Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at
Magandang hapon, mga kapuso, ito na naman po muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mainit-init pa na ganap dito sa Abot Kamay na Pangarap. Na-recover na nga ang mga files doon sa hard drive na ipinagawa ni Doc RJ, kung kaya't nakipagkita nga po siya dito kay Richie, ngunit naramdaman niya na sinusundan siya ni Moira, kung kaya't nagkita sila sa ibang restaurant at dito na nga napanood ni Doc RJ ang CCTV footage na si Moira nga ang nagtulak sa kanya sa may hagdanan at galit na galit nga si Dr. RJ Tanyag dito sa kanyang asawa. Samantala, sa pag-uusap naman ni Moira at Zoe sa telepono tungkol doon sa hard drive kung nasaan si Moira ay sinabi nito na sinusundan niya si Dr. RJ dahil nga malalaman na nito ni Doc RJ o mapapanood na nga ang nilalaman ng hard drive. At habang nag-uusap nga sila, narinig nga ni Annalyn na sinabi ni Zoe na si Moira ang nagtulak sa kanya sa hagdanan. Kung kaya't dito na nga talaga tuluyang magagalit si Annalyn kay Joey at agad-agad na pupuntahan ni Annalyn si Lynette upang sabihin na narinig nga niya ang usapan ni Moira at Joey sa telepono na si Moira nga ang nagtulak kay Dr. RJ sa hagdanan. At nang tinitingnan nga ni Moira si Doc RJ at Richie na nag-uusap, narinig nga ni Doc RJ ang boses ni Moira. At nang hanapin na nga niya ito ay nagtago si Moira sa ilalim ng upuan na parang daga na takot, takot, takot na takot dito kay Doc RJ, mga kapuso. Buti nga sa'yo yan, Moira, karma na sa'yo yan, dapat na nga malaman ni Doc RJ ang katotohanan. Ngunit magaling din talaga itong si Moira dahil kahit na nagtago siya sa ilalim ng mesa, hindi siya nakita ni Doc RJ. Kung kaya't hinabol nga niya ito sa may garahe doon sa parking lot kung saan nakaparking ang sasakyan ni Moira at ayaw nga niyang bumaba sa sasakyan, ngunit sinabi ni Doc RJ na pag hindi siya bababa ay hihilain niya ito upang bumaba. At dito na nga tatanungin ni Doc RJ kung bakit niya nagawang itulak ito sa may hagdanan. Naku, Diyos ko, baka may gagawin na naman si Moira dito kay Doc RJ doon sa parking lot, mga kapuso, kasi magaling itong si Moira eh. Pero thanks for watching. Ay nako, ito na yung pinakahihintay nating lahat. Pero hindi pa nalaman ni Doc RJ na hindi nga niya anak si Zoe, na siya nga ang dahilan kung bakit naitulak ni Moira sa may hagdanan, dahil nga hindi pa niya maalala na dahil sa DNA test kung bakit Nagawa ni Moira iyon dahil ayaw niyang sabihin kung sino ang ama ni Zoe. Thanks for watching. Bye-bye.